Oh, live tayo ngayon sa Niagara Premium. Pakita ko sa inyo yung mga nagkakagulong tao dito sa sale ng Boxing Day. Ito na, oh, ayan. Mekos-mekos na yung mga tao dito. Daming tao. Tagal na akong hindi nag-bablog sa aking YouTube to. Kasi nag-iisip ako kung tutuloy ko pa yung pagbablog ko ng sarili kong language or English. Kasi for the past 3 years na, 2,000 pa lang yung aking followers eh, sa aking yung mga subscriber ko. So, tatry ko naman itong mga kababayan ko kung ipapalo nila ako sa pagbablog ko ng Tagalog. Baka sakaling madadagdagan yung followers ko. Alam ko maraming mag-unsubscribe. Pero bahala na si Ama. Bahala na kung merong magpa-follow sa aking kababayan o tatry ko muna kung maraming magpa-follow sa akin. Ito na, oh, daming tao. Pagka ganitong boxing week, maraming nagkakagulo na sa paghahanap ng sale. Yan, Kate Spade, Lululemon. So nakapamili na kami kanina na sa Lacoste at saka sa Reebok. Nilagay ko na sa sasakyan ko kasi mahirap magbitbit. So, ito na. Vlog-vlog muna tayo para medyo merong kaunting kita. Oh, kasama pa yung doggy. Kaway-kaway tayo dyan, kaway-kaway, kaway-kaway. Ito yung mga kapwa. Hindi ako ini-snub ako eh. Umuulan pa. Ito Michael Kors, daming haba ng pila.
Tapos na kaming mamili. Magano na lang ako. Tapos na kami mamili. Umuulan ng konti dito eh. Ano, no? Kakasakit pa tayo ng buhay na yan. Sana naman hindi. Balik natin yung senaryo natin. Maraming swerteng-swerte yung mga pinipilahang tindahan. Pagka may mga 50% off, ayun, maraming pila. New Balance, siguro mga maraming naghahanap ng sapatos. <coughs> New Balance. Hindi ko alam. Oh, factory store pala to. Mas mahal ang bilihin sa mall kaysa sa ganitong mga outlet. Sa outlet kasi halos nagsesale sila. Kaya tayo dito sa tindahan ng mga panty. Ah, wag na. Baka tayo tanawin na lang natin. Ayun. Paikot kasi itong outlet na to. Paikot ito. So, try natin umikot para makita nyo lahat yung mga nagbebenta rito. Yung Crocs. Nakabili din ako nung isang araw sa Crocs eh. Ginagamit ko sa bahay. Maganda pala pambahay yan. Saka panglabas na rin. Ayan. Tingnan natin ito yung Horton. Ayan, paborito kong bilihan ng kape. Kaso medyo parang mahaba din ang pila sa loob.
Sa Adidas naman kaya. May sale din kaya sa Adidas? Meron na siguro. Halos lahat naman ng store dito may sale eh. Depende na lang sa kung anong gusto mong item. Tingnan natin. Para papasilip ko sa inyo yung Adidas. Hindi naman bawal mag-vlog dito eh. Ayan. $20. Maganda to. $20 lang. Ayan. Pambahay. Pambahay, pambahay. Oh boy. Haba ng ito kaya. Labas na tayo. Ang daming tao. Maganda to. $20 lang. Gusto kong pumunta doon sa North Face. Kasi yung North Face, maganda ang quality ng kanilang tinda. Pang mga pang winter, katulad itong suit ko. North Face. Oh, ito palang Reebok oh. Ayan. Nakaka 8 minutes na tayong walking. Papakita ko sa inyo yung pila doon sa North Face. And pila doon sa Nike. Ayan ang pila sa North Face. Kaya ako naman pumila ng masyadong mahaba. Mawawaste ang time mo sa pagpila. Oh boy, ito na nga. Ito ang lineup ng Nike.
Ano kayang sale sa Nike? Kalahati lang yan. 30% off lang pala ang haba ng pila. So ito pa yung kalahati ng pumipila dito. Konti lang naman ang sale eh. 30% off. Haba ng pila. Uy, uwi na kayo. Haba ng pila nyo. Hindi ko alam kung bakit napakahaba ng pila ng Nike. Say hi to Nike. <laughs> Oh boy. Up to there. That's a Nike <laughs> lineup. I don't know what. Ang haba ng pila. Hanggang dito. Pila sa Nike. <laughs> Oh. Hindi pa natatapos. Hanggang doon. Ano kayang sekreto? Up to there. You'll be go inside around 2 o'clock. <laughs> Thank you for watching and sana maraming kababayan ko ang mag-follow sa aking vlog. Dahil ngayon, gagawin ko ng very entertaining yung aking vlog. Gagawin ko ng makapinoy. Okay po.